Isinusulong ngayon ng Department of Health o DOH ang malusog na pamumuhay upang maiwasan ang mga sakit sa bato. Ito ang pahayag ng isang opisyal ng ahensya sa isinagawang panayam sa kanya ng PIA Nueva Ecija. Kasama sa mga rekomendasyong ito ang pagkain ng malusog na may kaunting asin, diyeta na mababa ang taba at mas kaunting asukal, pagiging aktibo sa pisikal ng hindi bababa sa 30 minuto bawat araw o 150 minuto bawat linggo, pagtigil sa paninigarilyo, itigil ang nakakapinsalang paggamit ng alkohol at mga gamot na hindi inireseta, at pamamahala ng stress. Ipinahayag ni DOH Central Luzon Center for Health Development Non-Communicable Diseases Cluster Medical Officer Cindy Canlas na ang mga sakit sa bato ay palagiang kabilang sa 10 nangungunang sanhi ng pagkamatay sa Region 3. Ang mga natukoy na karaniwang problema sa bato ay ang mga bato sa bato at mga impeksyon, polycystic kidney disease, ang glomerulonephritis o yung pamamaga ng maliliit na filtering unit sa mga bato. Binanggit ni Canlas na isa sa nagtulak sa gobyerno para mas bigyan ng pansin ang mga sakit sa bato ay ang Chronic Kidney Disease o CKD. Bukod dito, binigyang diin ni Canlas na ang paggana ng bato ay nasa 30% o mas mababa kapag ang CKD ay umuusad sa ikaapat o sa ikalimang yugto. Dahil sa mga ito, binigyang diin ng DOH ang kahalagahan ng paggawa ng mga hakbang upang maiwasan ang pagkakaroon ng sakit sa bato. Inulit pa rin na ang prevention is better than cure. Tungkol sa pisikal na aktibidad, hinihikayat ang publiko na magpatibay ng isang pisikal na aktibong pamumuhay. Iminungkahi ng DOH ang unti-unting pagtaas ng pisikal na aktibidad sa katamtamang antas, pagsali sa mga aktibidad na nagpapalakas ng kalamnan at nililimitahan ang mga laging nakaupo. Inirekomenda din ang pagpapanatili ng isang malusog na diyeta na nagbibigay sa katawan ng mga sustansyang kailangan para sa wastong paggana at proteksyon laban sa malnutrisyon at mga hindi nakakahawang sakit. Inilarawan nito ang mga inirekomendang proporsyon ng mga pangkat ng pagkain para sa bawat pagkain. Kabilang nga ang pagkain go tulad ng kanin, tinapay, mais, oats at kamote. Ang grow, ang mga pagkain tulad ng isda, itlog, munggo, manok at karne. At mga pagkain nasa glow tulad ng mga gulay at prutas.